Okay, yo, what's up mga boss? Uh, ayan, good afternoon sa inyong lahat. Uh, ayan, nandito naman, andito pa rin tayo sa trabaho natin. Uh, bali, uh, December thirty-one, uh, thirteen na ngayon. Uh, New Year na yan bukas. Uh, uh, bali hanggang bukas pa kami gagawa niyan. Uh, yan. Uh, yung ginagawa natin ngayon, yan, oh, yung mga bubong rito, yung yero. Yan, yung primer natin kasi kukulayan din yan eh. Uh, may kulay din yan na puti na enamel. Uh, kabilaan yan. Bali pina-primer natin siya ng ano, epoxy primer na gray. Yan o. Kasi medyo may mga sira na siya, may kalawang na siya. Luma na kasi. Uh, kaya linis muna natin, tapos uh, pa-primeran natin ng uh, epoxy primer na gray. Uh, kahit isang patong lang. Tapos itatop coat natin ng enamel na ano, na white, dalawang patong. Yan, para matibay siya, para tumagal. Ito nga pala yung ginagamit natin, no? Coat saver na primer gray. Tapos yan, siyempre may kasama siyang ano, kasama siyang hardener. Tapos ito, yung pang reducer natin yan, yung ito, ano, uh, lacquer thinner. Medyo ano nga lang siya, mabaho timplahin, pero pampaano kasi tayo pamatibay natin. Pwede rin naman natin i-direct na enamel yan na white, kaya lang uh, hindi tayo sigurado niya kung uh, tatagal siya. Uh, kung gusto niyo tumagal talaga yung quality ng pintura niya, uh, kailangan natin mag-primer talaga. Hmm. Kaya advice ko na pag magkano tayo ng mga metal, mga yerong ganyan, pa-primer nyo para tumagal. Kasi yung kapit niya mas, mas maganda. Lalo na yung mga nasa labas, mga grills, gate yan, uh, yero, mga bubong yan. Kailangan natin mag-primer talaga. Epoxy primer. Okay, timplahin na natin. Kukuha lang tayo dito ng ano, ng konti. Tapos lalagay natin dito. Ayan. Nga pala, hindi tayo pwede uh, uh, magtimpla talaga ng maramihan nito. Uh, yung kaya nyo lang ubusin na ano, na pintura yung titimplahin nyo. Kasi hindi pwedeng titimpla kayo ng marami. Kasi sayang lang kasi tumitigas po ito. Pag uh, medyo mabagal tayong mag, ano, magpahid yan. Pero kung marami kayo, pwede nyo ubusin yon, pwede magtimpla ng marami. Pero kung mag-isa lang kayo, konti-konti lang.
Ito yung hardener niya. Okay. Ah, ito nga palang ano, uh, epoxy primer na pintura. Ah, pwede siyang i-apply by spray gun o kaya roller o kaya brush. Ah, pero ngayon kasi ganyan yung ginagawa natin, brush lang ginagamit natin. Kasi mga singit-singit siya, eh. Hindi siya plain talaga. Eh, may corrugated yung yero. Hindi siya yung long span, no. Ayan, ito na. Ito na yung tinimpla natin, no. Ayan. Uh, tansyahin nyo lang yung timpla, yung timpla nyo kung uh, huwag yung masyadong dadamihan yung ano, thinner kasi pangit pag malandaw. No. Okay, pahid na natin. Ano, ayun na yung mga nat natapos na natin tong sa kabilang side na to. Ayan o, yung side na yan. Doon na tayo sa kabila. Eh, uh, tsaka nga pala pag magpapahid kayo ng mga epoxy paint yan, kailangan meron kayong gloves. Kasi medyo maano sa balat talaga eh. Tsaka kung meron kayong ano, salamin, yung clear, uh, gumamit kayo nun kasi maano to sa mata. Mapti pag tumama sa mata nyo. Ah. Ayan, ito na yung tinitira natin dito, kabilang side na. Andun tayo.
Ah, nakatapos na tayo rito ng konti. Ganda, no? Ayan, no? Medyo malapad-lapad ito. Ayan. Bale, isa-, isang, ano, isang four liters yung binili nating ano, uh, epoxy primer uh, na Coat Saver. Uh, eight hundred forty yung isang ano, isang galon. Kasama na yung hardener, no? Tapos yung thinner yan, bukod yung bibili yung lacquer thinner niya.
Okay, yo, what's up mga boss? Ayan, uh, bali, uh, patapos na kami dito sa uh, pinipinturahan namin yero. Ito. Bali, uh, quick dry enamel yung pinaka-finish natin yan sa taas, yung puti. Uh, inuna muna natin yung primer niyan kasi medyo luma na yung yero eh. Uh, may mga kalakalawang na. Uh, primer muna natin, tapos uh, quick dry enamel finish yan. Pati yung mga kahoy, yan oh, may kulay na rin siya. Yan. Bali, enamel din yan yung mga kahoy. Yan o. Yung kulayan na na. Bali, patapos na yan dito. Bali sa kabila, uh, ganun na rin, kakatingan na lang rin yung mga kahoy. Uh, patapos na yan. Ayan o.